Sumagot na po si Naoya The Monster Inoue sa pahayag ng trainer ni WBC World Bantamweight Champion Junto Nakatani na si Rudy Hernandez. Sa nauna kong vlog, mga amigo, sinabi nga po ni Rudy Hernandez na gusto na nila makalaban kaagad itong si The Monster para mawalan ng palusot kapag kanilang tinalo. Baka daw kasi sabihin ng mga tao na dahil sa brutal words ni Inoue laban kina Luis Nery, Ramon Cardenas, sa darating na laban din kay Nick Ball at Murodjon Akhmadaliev, kaya lang nila magagawang talunin si The Monster. Gustong mangyari ng kampo ni Nakatani na wag nang paabutin pa ng 2026 ang sagupaan ni Nakatani at Inoue. Nang sa ganun ay makuha nila ang full credit kapag tinalo po ni Nakatani si Inoue. Pero welta nga po ni Inoue kay Rudy Hernandez, eh wag daw pong mag-alala dahil sa susunod na taon, eh mananatili pa rin siya sa kanyang prime. Wala daw palusot na mangyayari. Hindi daw po siya humihina o nanghihina. Diga ni Inoue, "A year from now, I'll still be in my prime. No excuses. No one's getting weaker." So parang ang dating po, mga amigos, eh parang nagiging kumpiyansa yata masyado itong kampo ni Nakatani na kayang-kaya nila si Inoue. Nakakalimutan yata nila na unproven pa sila sa junior featherweight division. Nasa bantamweight pa lang sila. Pero syempre, hindi naman po maiiwasang lumakas ang loob ng kampo ni Nakatani dahil sa dalawang knockdowns na inabot ni The Monster sa kamay ni Luis Nery at Ramon Cardenas. Samantala, sa iba pang balita, ibinulgar naman po ng batikang boxing writer na si Keith Idec ang korupsyon sa rankings ng WBC. Banat ni Idec, mga amigo, sa kanyang social media, si Manny Pacquiao na 46 anyos na at hindi pa muling nananalo sa halos 6 na taon at natalo sa kanyang huling laban ng decisively kontra kay Yordenis Ugas noong August 2021. Mantakin yung inilagay ng WBC bilang number 5 contender. Tapos si Conor the Destroyer Benn daw po, mga amigos, na natalo sa kanyang huling laban at 3 taon nang hindi kumakampanya sa welterweight division ay itinalaga ng WBC bilang number 3 contender sa welterweight division. At heto ang pinakamatindi, Devin the Dream Haney. Never pang lumaban sa welterweight division, subalit ginawang number 1 contender ng WBC sa welterweight division. So yan po, mga amigos, ang ilan sa mga korupsyon ng WBC na ibinulgar ni Keith Idec. Pero in fairness lang kay Devin Haney, mga amigos, ang alam ko yung laban niya kay Jose Ramirez noong nakaraan eh pasok na yon sa welterweight limit dahil catch weight po yon ng 144 pounds. So nasa welterweight limit yon. Ang hindi ko lang malaman kung ano yung pinaglalaban ni Keith Idec na hindi pa raw po lumalaban si Haney sa 147 pound limit. Posibleng ang iniisip niya kasi ay hindi po intensyon ni Haney lumaban sa welterweight. Sadyang hindi lang po makuha yung 140 pound limit kaya nagkaroon ng catch weight na 144 pounds.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.